Happy Easter pa rin po. Ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Mahirap ang magutom. Mahirap ang kumalam ang sikmura, lalo na kung kailangan-kailangan mo ang lakas. Sa paglalakbay ng mga Israelita mula sa Ehipto pabalik ng Israel, wala silang dalang pagkain. Una, dahil wala silang sapat na panahon para maghanda. Dahil di ba, biglaan ang pagpapalaya sa kanila ng Pharaoh. Pero maski meron silang sapat na panahon para maghanda, wala pa rin silang madadalang pagkain kasi wala silang pambili. Wala silang pera. Remember, slave sila sa Egypt. Isang kahig, isang tuka. Kaya madali mong tansyahin eh, naaabutin talaga sila ng gutom sa kanilang paglalakbay. Disyerto pa man din yon. Walang seven eleven, walang Jollibee, walang McDo. Kailangan ng pagkain upang mabuhay. Sa mabuting balita ng Panginoon para sa araw na ito, ipinaalala ni Jesus ang katapatan ng Diyos na tinustusan niya ang pagkain ng mga Israelita sa kanilang paglalakbay. Araw-araw na tumanggap ng tinapay mula sa langit ang mga Israelita. Alam niyo ba kung anong kahulugan ng salitang mana kapag isinalin sa Tagalog? Ano to? Mana. Parang Cebuano lang, no? Unsa mana? Kasi yun ang unang-unang nasambit ng mga Israelita nung nakita nila ang tinapay mula sa langit. Mana! Bilugan, puting-puti, animoy bulak, lumilitaw sa paligid, tila hamog. Pero anong sabi ni Jesus sa Ebanghelyo? Gaano man kamangha-mangha ang himalang ito, gaano man natustusan ng mana ang gutom ng mga tao, kalaunan, nangamatay pa din sila. Dagdag pa ni Jesus, siya ang pagkain mula sa langit. Hindi ka na magugutom pa kapag ito ay kinain mo at hindi ka na mamamatay. May mga pahiwatig ang Ama para dito, ah, tingnan nyo. Saang baryo ba isinilang si Jesus, di ba't sa Bethlehem? Dalawang salitang Hebreo na pinagsama, Beth at Lehem. Sa Tagalog, ang kahulugan ng Beth ay bahay o tahanan. Dalawa naman ang ibig sabihin ng salitang lehem o laham. Pwedeng karne o flesh, pwede ring tinapay o bread. At yun daw laham, nabasa ko yun eh, hindi lang daw yun basta karne, kundi karne ng tupa. O di ba? Sa makatwid, ang Bethlehem ay tahanan ng tinapay, tahanan ng karne. Si Jesus ang kordero ng Diyos, ang tupa ng Diyos, ang karne ng Diyos, ang laman ng Diyos. At si Jesus din ang tinapay ng buhay.
Last na, saan ba isinilang si Jesus? Di ba sa sabsaban? Ano ba ang sabsaban? Hindi ba't pakainan? Kaya literal na ipinadala ng Ama si Jesus bilang ating pagkain. Sa pagsilang na pagsilang pa lamang, malinaw na ang pahiwatig ng Panginoon. Ito ang mabuting balita. Magpahanggang ngayon, tinutustusan ng Diyos Ama ang ating pagkain hindi lamang sa pisikal na ating pagkatao, kung hindi pa pati sa ating kaluluwa. Kaya napakaganda ng translation ng communion sa wikang Tagalog, pakikinabang. Sapagkat sino mang tumatanggap sa katawan ni Kristo ay tunay na nakikinabang. Tara, tanggapin natin siya sa Eukaristiya. Sa hapag ng Panginoon, inaalay si Jesus araw-araw ang kanyang sarili bilang ating pagkain inumin, upang ating pagsaluhan, hindi lamang para sa ating kabusugan, kundi para sa buhay na walang katapusan. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.